Magandang hapon po mga idol. Ito naman tayo mga idol, gawa tayo ng bushing ng kotse. Ito siya mga idol ang lagyan natin. Per time tayo ngayon mga idol. Padilim na eh, marami pa tayong gagawin idol. Sa ano pa gagawin natin idol, eighteen piraso. At bilogin ko lang muna idol. Bilogin ko ng kunti, kunti mga idol bago natin butasan. Para hindi mahirap butasan. Marami na tayo nagawa mga idol. May nagawa na rin tayong stabilizer mga idol. Yan. Kaya pa mga idol. Daming gagawin pa. Ayan siya. Ayan dulo. Shout out nga pala sa may-ari niyan. Dalawa may-ari niyan mga idol. Si Boss Richard Del Rosario. Shout out po, Boss. At si Boss pangalan?
Alex Angelo Antonio.
Alex Angelo. Ayan, shout out po Boss Alex Angelo Antonio from Pampanga. Yan. Yan idol, marami kay Boss Alex, dose piraso. Kay Sir Del Rosario, dalawang piraso. Tsaka ito naman idol yung stabilizer, iba din may-ari niyan, hindi ko kilala idol may-ari, hindi natin na ano yung pangalan. Sa Egypt naman yun, kakabit ito. Egypt siya. Mga idol. Ayan mga idol, kung gusto nyo pong mapanood ang lahat ng paggawa niya na idol, ibibidyoan ko bawat iba-ibang klase ng bushing para makita nyo po. Abangan nyo lang po sa aking upload. Ito na, butasan na natin mga idol. Butasan na natin. Ito idol, malaki ang tubo ilalagay natin dito. Pero ang butas natin maliit lang. Para siksik talaga yung pinaka goma natin. Itong tubo mga idol lalagay natin. Kaya kita ko yung bungad ng medyo malaki para hindi tayo mahirapan pag lagay sa tubo. Mga idol, subok natin kabit. Yan, hiwain natin. Yan, lahat. Saka natin putulan. Kaya inabaon kayo mga idol para ano, dun sa pagbungad ng ano natin, pasok sa tubo.
Lagyan ko pa ng lock niya. Mga pinakawasir. Para hindi magbakal sa bakal yung bushing. Maraming hiwa yung gagawin natin ito mga idol baro, bago natin mabuo yung isang bushing. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Dahil po sa inyo mga idol eh, nakilala tayo paunti-unti sa social media. Kaya mga idol, at lagyan natin ng lock. Hindi pa ata bilog masyado mga idol ah. Mga idol, at dito naman tayo sa lock. Kabila niyan mga idol, lalagyan ko lang ng pinakawasir. Madilim na mga idol. Abutin siguro tayo nito ng madaling araw. Ah, konting-konti lang mga idol. Ito na mga idol, kabit na natin. Ito mga idol, kabit na natin. Mga idol, at lalagyan pa natin ng washer yan. Ito mga idol, at ito yung lalagyan natin ng washer.
Ito, bawasan rin natin ito mga idol kasi ito, magtanggalan natin. Ito may lagay natin washer. Sama natin mga idol. At nang makikita nyo ni ating finished product. Kunting bawas pa mga pantay na lang mga idol. Ayos siya mga idol, ang ating finished product. At ito idol eh, dalawang piraso. Ayan. Ito lang binidyohan ko idol kasi parehas lang naman ang gawa nito. Ayan siya. At yan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po. At malaking tulong na po yan mga idol sa pag-share nyo sa aking mga video. At walang katapusang pasasalamat po mga idol. Yan lamang po mga idol. Magandang gabi po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Ayan, bye bye po.